Tubig na galing pa ng Pacific Ocean yan mga par. Siyempre si Bay Magic, andito rin si Bay Magic at si Bay Salt, andito rin mga par. Kasama ko yan si Bay Salt at syempre si Bay Paminta. Magkakasama sila ngayon mga par.
My God.
At syempre hindi magpapahuli si Bay Sinigang Mix. Sinigang na mackerel to mga par. At syempre titikman natin ang kanyang okra kung masarap ba to o talagang mainit pa. Ay, napakainit pa pala to mga par. Oh, linulok ko na lang to mga par dahil napakainit. For today's video nga pala mga par, magluluto tayo ng sinigang. Sinigang na walang kamatis. Sinigang na mackerel to mga par. At yun, prepare ko na nga ang sibuyas na pampabansit ng sangaw. At syempre ang bawang na pamatay aswang, sabi nung unang panahon. At syempre, prepare ko na rin ang luya na pampaganda ng boses. Mm-hmm, mm-hmm. Ngayon, gumaganda na ang aking boses. Malajaya na ang dating. Syempre, gugulayin na rin natin ang kangkong. Abracadabra. Ayun oh, napakalupit nitong aking magic mga par. Oh, ito, subukan natin itong okra kung magagayat na rin. Ano, one, two, three. Ay, wala peke. Hindi umubra ang aking abracadabra, kaya gagawin ko na itong Samurai X, yung mabilis na nagsasamurai.
Aba, matindi!
Ayun oh, mga par, napakabilis. At yun, nagayat-gayat na rin natin ang okra. Siyempre, ibababad natin yan mga par sa running water. Magsishower muna ito mga par. At siyempre, ibababad natin ito mga par. Yan, ibababad ko muna ito mga par hanggang sa malinis na siya. At siyempre, papainitin natin ng kawali. Ay, baliktad, baliktad boy. At ayun na nga, baliktad nga pala yung paglagay ko ng palayok. Ay, at so yun na nga par, naglagay na nga ako dyan ng oil. Naman, siyempre, gigisa na rin natin yan ang luya, sibuyas at ang bawang.
Mantika.
Yan mga par, halo-halo na natin hanggang sa mag-brown golden. At ito nga pala yung lulutuin natin mga par, si mackerel. Ay, ayaw lumabas mga par, oh. Ayaw lumabas si mackerel mga par. Ayun, binuksan ko na nga mga par si mackerel. Napakasarap nito mga par, si mackerel na nakadilata. Ito yung pinakamurang mackerel mga par.
My test, test my hello, hello, hello. May lutuan ka na, may microphone ka pa.
At yun na nga mga par, kumulo na ang ating mackerel. Ayan, ilalagay ko na ang kanyang sari-saring gulay. At syempre, ang tubig na galing pa sa Pacific Ocean yan mga par. At syempre, ilalagyan ko na ng Bay Magic. At syempre, si Bay Asin.
I hate.
Nandyan din si Bay Asin mga par. At syempre, si Bay Paminta. Andito rin si Bay Paminta. At syempre, hindi magpapahuli si Bay Magic. Ay, Bay Magic. Bay Sinigang Mix pala yan mga par. At syempre, tinakpan ko na yan mga par. At nakalimutan ko pala lagyan ng sili yan mga par. Kaya nilagyan ko na ng sili. At syempre, nilagay ko na ang dahon ng kangkong na galing pa ng Ilog Pasig mga par.
Hello, my test, test my hello.
At eto na mga par, luto na ang ating sinigang na mackerel na wala ring kamatis. Siyempre, titikman ko na yan. Ay, baliktad. Tinidor pala yung ginamit ko mga par. Siyempre, titikman natin yan mga par. Ayan. Kukuha na tayo ng kanyang laman at siyempre ang kanyang gulay mga par. Titikman natin yan. I-Q C natin yan boss. Q C first, Q C first. Aw, sabaw pa lang mga par. Ay talaga namang ulam na. Napakasarap nitong mackerel mga par. Sobrang tipid dito mga par. Kasi nasa lata na tong mackerel mga par. Iyon oh. Talaga naman napakalasa pala ng mackerel mga par. At syempre ang kanyang okra, titikman natin yan kung talagang malinamnam. At ayun na nga mga par, sobrang init pa pala nitong okra. Ay, at saka nilunok ko na nga lang yan mga par.
Ang init.